Tawag pa rin. Sinipon mo ba yun?
Kalado ko sa amoy nga ni per. Ganito yung ba, ano, loob ng lang.
Lawak.
Ang lawak na ano mo lupain.
Saka diyan may masigig pangayam, ganyan. May lamian ang lalatan, ganyan.
Oo. Ah, lakad ka na. Bali wala mga sauna yung mga sugat-sugat na konti.
Oo. Wala.
Ah, wala yan.
Wala. Yung ay masigig pangablit ng mga sa itong baghain.
Ah. Ah, wala.
Peste, wala to.
Yung mga gas-gas na ang guhit.
Mga kajapa, eh, yatak-yatak ka na lang.
Ah, wala. Kung karoon na konting ano, pagka tambal.
Maron. Wala na din na kaya niya.
Anong lugar na to?
Santa Maria, ano pa to eh, Bulacan. Norzagaray pa rin hanggang dito oh. Ang lawak pala yung Norzagaray.
Ito. Ah.
Ibig sabihin sa dulo pa sila yun sir. Goyong, Goyong, Barangay Goyong.
Maganda yung panahon.
Bugnaw kay diri no.
Oh. Sinipon nga ako eh.
Nakawala kay stress lang yung lugar hindi mo alam, puntahan mo, parang excited ka na.
Baka, oo. Saka yung makagala-gala ka, tama nga naman, pag kang bang kaya pa ng katawan, gala, na kayo mawa mo kayo, panggala mo yung motor.
Oo. Kung may maganda kang motor, dali kang gala-gala.
Dali. Ang problema rin, may ikaw lang din.
Ah, oo.
Dapat maganda rin yung motor na kasama mo.
Kasama mo, motor.
Kabalo kong motor, balag ako ra isa.
Ah, hindi wow.
Ah, di turuan ka na pag-uli.
Mabuta mo ito maganda.
Maganda sa scooter.
Oo.
Tapos, kailangan kuha ka muna lisensya bago ka magmotor.
Ako ka mangarap ng motor, pre. Traffic sa unahan, ah. Oo, slow moving. Ay, di pa ka na. Ano ka? Ah, dyan.
Maraming mga riders na mga babae.
Oh, dami.
Grabe, dami.
Ano?
Malakas pa itong patakbo.
Yung iba nga, ano pa, yung mababa Lang.
Oo. Marunong marunong yan.
Yan si Flora may marunong yung motor, di ba?
Kaso labag kuwan tayo.
Gusto niya pa na upo lang talaga.
Takot din man. Matakutin kasi siya.
No.
Goyong, goyong.
Yung sa garay.
Sigaray, dito yun eh. Ah, Santa Maria, doon silang insect. Santa Maria yun sa kanila eh.
Oo.
Doon papunta. Sa malayo-layo pala talaga din. Bagay, may sasakyan naman sila eh.
Oo. Kaya nga sabi ni Sako na mas gusto pa rin niya doon talaga sa Oroquieta eh. Ay pumunta siya daw dito, balik na 200 daw din yung ano, gastos.
Oh, kasi walang sasakay, magsakay pa lang yun.
Pamasahe, tapos mo libag pa tricycle.
Oh. Kaya mingaw po.
<clears throat> Mingaw. Kasi gusto-gusto niya doon.
Doon siya na ano eh. Doon siya nanibahi.
Bahay lang niya doon. Padigba sa rin doon. Balik yung sa bagay, kaya sa dati sir, hindi rin yung gumanda kasi nangupahan pa kasi dati yun eh.
Oh, nangupahan.
Hindi man sarili yun, kaya pagandahin mo basta kay tagpi-tagpi lang talaga.
Walang ano, kusa. Parang ano din yung walang ano sila kasi puro inom lang, iniisip.
O, inom mo na sa isip.
Oo, pag uwi, inom.
Inom.
Eh, magsige pa baka ko na basta na rin katululgan.
Basta na ikaw tulog na. Ay, ito Santa Maria Medical Center.
Bago pa to, no?
Laki-laki na.
Ang pinakamay, hindi nangupahan talaga yun. Silang lito. Yun, hindi na nangupahan yun.
Oo, yun. Pero hindi rin ayos.
Hindi na ayos.
Sayang talaga yung ano nila.
Sayang yung ano nila.
Eh kung pinaupahan lang nila yun, umuwi.
At saka kung nagkataon ding may pira tayo, baka tayo nakabili na sa baba eh.
Oo.
Ano lang yun, 12 mil?
Gusto lang yun?
Oh, tulugan pa. Saan? Pagkain, nga hirap nga pagkain. Palit pagka...
Wala, mahina yung ating
Mas babae pa.
Ah, wala man, wa man guminang ano, dili,
wala, hindi na usong babae dati.
Wala na.
wala gud naman ang babae.
Puro lang kami dati, ano, trabaho.
Puro ano, trabaho, bahay, trabaho.
Ah, silang Tutong pala, hindi nyo nangupahan din dati, no?
Oo, sa Kubyana.
Si Tutong, sila Ikoy, yan.
Oo. Pero hindi rin inayos.
Hindi rin inayos. Kaya mo gano'n, puro inom na sa isip.
Yung kay Bugirot, ano yan, kay ila pala na Sarot.
Ilang Rico.
Oo. Tapos yung kay Sako, ila Ali.
Ali.
Oh, wala, mas Ali ano.
Kaya yung nag-asawa na sila, hindi na lang.
Wala. Pero kung tutusin, si Ali lang talaga. Hindi namatay yun eh.
Oo. Kaya nga sabi daw ni Sako, okay lang algato, tas fourth floor, tayo na paggawa. Fourth floor na.
Katawa ko si Carlos.
Sa orang may Carlos, wa, kaya nakuha naman ng third ato, pagkadua fourth.
Or ng gahi na noon. Pero ano lang, yung dala lang ng pag-usapan na.
Oo, sa ano lang yun, eh, kasagsagan lang yun eh.
Paliwanag ko na lang ng ano kasi, eh, kinausap ko naman yung ano ko, eh ayaw ko kasi.
Pero hindi talaga natanggap ng mapaliwanag yun kasi iniisip.
Mainit pa ulo nun eh, pero pag yung,
Oh, at saka sila yung nauna talaga dyan, parang hindi nila matanggap na iba na yung ano eh.
oo, family.
Iba yung namahala. Pero pag dyan lang siya tumira siguro, hindi siya umuwi,
Oo.
malamang. Eh, high blood pa naman yung kay na-stroke na ngayon eh.
Oo, na-stroke. Buti nakarecover siya. Ay, bumama pa siya, kuya mo mama.
Oo, na mukha, hindi pa Japon.
Pero yun, na-stroke na ano man yun. Maano yung katawan nun kasi, maliksi yun eh. Talagang, yung talent talaga kung anong hanggang saan ka lang.
Mayroon talagang ganun. Katulad ng kasama ko, grabe yung liksi niya. Pero ikaw na siya sisig, inom mo bugnaw, stroke na siya.
Ha?
Oh, na-stroke. Ikaw siya sisig. Di malamig. Ilat ni tikig na stroke.
Ligon, ano, praktisado.
Oo.
Kaya hindi mo masabi, wala na mga basketball player.
Oo.
Tingnan mo, mga basketball player, di ba? Athletic yan, pero tamaan pa rin.
Tamaan pa rin kung sa kinakain siguro din, no?
Dahil sa kinakain yan. Oo. Kahit anong practice mo, pag kinakain mo, hindi.
Kaya swerte pa rin tayo mga ano, hampas lupa.
Oo. Saka mayroon kang therapy yung nakasama araw-araw.
Oo.
Ah.
Mayroon pong okra pagkadaan punta.
O,
Ako okra lang talaga yung nakaon ako ron.
dati, laking bagay yung okra.
Tapos napayaw-yawan.
Basta, kung basta yaw-yawan ka, maganda yung okra. Pag mahindi, pabayaan yung okra. Di.
Baba ko magagawin hirap na. <laughs>
Okra matablog, yung unahon na ni okra saan pag-arrange ng na piga um-um. <laughs>
Ganun lang, parang dumigi, bilay ko na ako dati.
Ah, sarang mo.
Ay, sugo ako, sugo ako. Alam mo na kasi yung ano yun, sugo na yun.
Oo, maro. Ba magkaligo, sugo ako ah, mali.
Sugo ako, pre. Mayroon ka na. Patay niya, puro. Sabagay kay Gugma ni hindi na nilabot anak niya.
Adi mo na maano yan, gano'n na talaga yan. Di mo na mabago na ano.
Gugma kasi yan eh. Malay mo, magka ano talaga sila. Hindi pa kasi natin. Tayo kasi, masyado tayo defensive. Okay, pinag-usapan sila.
Pero malalaman mo kasi yung tao pag anong importante sa'yo.
Maimportante sa'yo yung isang bagay. Yung pahalagahan, hindi yung lagi lang side mo lang yung napapakinggan.
Di kay, oo, paano na yung ikaw muna ginawa tapos yung nanghingi mo pa'y galit.
Oo.
Gusto talaga kong magpadala, magpadala. Eh, kung nagtrabaho hirap na kumain eh.
Ah. Tambak-tambak mo na isang sige sa kanan pa, di ba? Ano na niya diya?
Nagkuhan siya, niwang.
Niwang pa man
Dili siya gutom mo. Di kailangan mo hatag niya.
Oo.
Maghinuktok na siya, ora magalay kaon naman eh, gakuha naman.
Pero ano man, ang gaganda nga parang Domingo.
Kahit ano ibigay mo, kaon gud siya.
Kay mukhaan mo siya, pero bisag di kakakain ko, sige, putan siya.
Oo.
Iya, mukha mo na nang
Hindi po, balon ka, no, panang balon panos.
Yun ang sinabag ko, yun ang talagang makita mo na talagang ano siya.
Kaya kuwan talaga siya sa pagkaon.
Medyo ano talaga kay, oo, kay ikaw bilat ang kay ako di mo mo.
Hirap talaga sa pagkain. Pag simot mo, kanang kinaugmaan, iya mo, nakabuot pa.
Sawa man gud ko ang tao na to.
Tapos yung binutan niya, isagol ra, pistol, yawangan ko.
Dapat dapat kasi
May maganda mo.
ano rin siya yung kaya minsan Tamad din ako maligo eh.
Tamad ka kasi. Maputi pa namang tao pag magbihis ng maayos yun.
Ay, maano yun eh. Tsura yun eh.
Oo. Kulang na lang siya. Taong grasa pag sa kalsada lang yan nakatira.
Ano na siya trabaho.
Mauna talaga.
Yung bagong is na maridin din.
Wala naman nagamit yata niya.
Ang ikaw, ang pinalit ng maridin din.
Oh. Oh.